Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also Reader. So ngayong hapon, natatagyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices for you ng ating angel spirit? Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit. So angel spirit, please give me information. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay? So there is an information with a judgment. So there's a wake up call or something inner calling. So this is the moment na parang minulat or something na pagmulat ng mata or pagmulat ng kaisipan. So this is the judgment for you for a wake up call. For inner calling, you need to pay attention. Na parang, kumbaga biglang ginanahan ka or lumakas yung loob mo. Parang ganon. Or kailangan mo lumakas ang loob mo. At the same time, there's an Eight of Wands for fast communication and fast movement. So dito papasok ang mga opportunity na darating sa buhay mo. And there's travel. And of course, messages and email. And of course, there's the Five of Coin represent the financial crisis. So suddenly guys, kumbaga may mga biglaang magaganap na pagbabago pagdating sa finances. So be aware, no? Mag-ingat ka sa mga gastos, sa mga bagay na bibilin mo, baka magipit or maipit ka sa sitwasyon. There's a the Palace of Coin, no? Kumbaga, pagdating sa ano, no? Pagdating sa finances, magkakaroon ka ng masaganang buhay. No? Magiging masagana ang iyong finances. And I guess there's a Knight of Wands by slow and steady, no? Panatiliing kalmado, huwag masyadong agresibo sa paggastos or pagbili ng kung ano-ano. No? Huwag ka nag-order ng kung ano-ano dyan, guys. So, mag-ingat ka. Baka magipit ka, no? And because there's a justice for karma is coming, no? And the justice, there's a reserve, there will be reserve, there will be served, no? Maaaring may mga bagay kang ginawa, maaaring bumalik sa iyo. This is the consequences, no? Lahat ng mga gagawin mong actions ay may kabayaran. So this is the judgment For the Three of Pentacles. So there's a teamwork. So you need to pay attention na work hard pa, no? So you need something that there's a unity, collaborations, connections, or something connected sa'yo. No, let's see what is the Eight of Wands. So there's the Hangman, no? There's a new perspective. Babaguhin ang pananaw mo dito. This is a fast communication and fast movement na maaaring magbigay sa'yo ng parang pagbiglang pagbabago, biglang there's a big shift or something biglang pagbago ng mga plano or pagbago ng mga pangyayari. There's a Five of Coin. Represent that there's a faith, no? So parang sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito pagdating sa finances. So ibig sabihin dito, magtiwala ka pagdating sa pera or pagdating sa pagkakaperahan na kaya mong masolusyonan. Or ibig sabihin dito, kumbaga magtiwala ka at kayang-kaya mong makalabas dyan sa financial crisis mo. So let's see what is the Palace of Coin. Maaring nagipit ka, naipit ka sa situation. There's the Ace of Cups for a new love, new romance, bagong pag-ibig na magdadala sa'yo ng abundance. So there's the Knight of Sword with a success drive in. Kumbaga sinasabi dito magsasucess ka pero kumbaga there's a slow and steady. Hinahinahon lang. Hindi naman yan agad-agad. Basta sinasabi dito maging kalmado ka. The Justice and of course the Ace of Wands is a new beginning and new plan. So dito papasok ang mga magagandang plano na magdadala sa'yo ng fair fight, patas na laban at patas na eksena. So let's see what is the just judgment. And then of course the Three of Coins. So there's the Knight of Cups by an offer. So there's an offer, proposal, engagement, and promotion. So maaaring magbigay sa'yo ng something, kumbaga parang magiging ano ka, tawag dito yung pakiramdam mo parang ganadong-ganado ka, ganon. Kumbaga, makakaramdam ka dito na parang exciting ka sa lahat ng bagay, no? And because being adventure talaga. So let's see what is the Eight of Wands and of course the Hangman represent the King of Coins. So there's a practicality. So kailangan maging practical ka sa lahat ng mga darating na opportunity sa'yo. Hindi lahat ng mga bagay i-grab mo. You need to think twice. You need to observe, analyze, so visualize. So there's a new perspective. Babaguhin ang pananaw mo or babaguhin ang strategy mo dito, even your mindset. No? So let's see what is the Five of Pentacles and of course there's a fate, so there's a the Wheel of Fortune. So there's a destiny. There's a good luck. So may papasok na swerte dito na magtiwala ka pagdating sa pera kasi it's a journey. So maaaring pagsubok yan, maaaring pagdadaanan mo lang yan. Maaaring kumbaga yan ang rough road mo. So you need to do something na mag-flat yan at magtuloy-tuloy ang magandang eksena. So let's see what is the Palace of Coin because the Ace of Cups. So there's a Devil card. So meron dito mga tukso, no? Layuan mo ako. Eme, kumbaga may mga bagay dito na kailangan mong iwasan, no? Baka maaaring tuksuhin ka sa pag-ibig, no? Tuksuhin ka sa mga Mga kaganapan pagdating sa mga tao-tao dyan sa paligid mo. Baka maraming tao, kumbaga may asawa ka na, may jowa ka na, baka tuksuhin ka nila, no? Na kesyo, diba? Na kaya nilang ibigay eme-eme yung mga eksena na yan, no? Mag-ingat ka lang. There's a devil card. Or either, guys, there's a temptation or deception or something, guys, na pagdating sa love, ha, meron ditong, kumbaga, obsession. So, let's see what is the Knight of Wands and of course the Knight of Swords. So there's the Eight of Cups in reverse. So there's a moving forward at makakaalis ka na sa situation mo. No, kumbaga unti-unting makakabangon. So let's see what is the Justice of the Ace of Wands. So there's the Ten of Pentacles. So this is the moment na parang magkakaroon ka ng financial security that because of your balance idea and balance situation or balance attitudes, no? Dahil dyan magkakaroon ka ng new beginning and new plans at bagong buhay, panibagong eksena na magdadala sa iyo ng masaganang pamumuhay. So let's see additional messages for the outcome. So there's the Palace of Swords in reverse. Tapos na yung burden, tapos na yung mga sakit at sakripisyo, there's a disappointment. May mga bagay na kailangan mo lang tanggapin, no? May mga bagay na nawawala, may mga bagay na, kumbaga may mga bagay na umaalis, ganun talaga. It's an opportunity to appreciate lahat ng mga bagay na yan. So let's see additional messages about naman sa career. So there's the Palace of Cups. So ibig sabihin pagdating sa career mo, Palace of Cups, magiging masaya ka, na magiging maligaya ka sa career na tatahakin mo. Ay, pasabog! Pero kasi sinasabi dito, there is the Nine of Pentacles with the, wow, di ba, tingnan mo, there's some blossoming, kasaganahan, no? At magandang buhay at karangyaan. Oy, kabog. So let's see additional messages about sa love life. So there's a Strength card. Maging malakas, maging matapang. There's a Leo signs, no? Kumbaga sinasabi dito, being a tiger or being a lion. So kailangan mong maging ano, no? Maging mahinahon pero mabangis. Ganon. At the same time, there's the Eight of Coin na mag-focus ka pagdating sa love and career mo, no? Kumbaga kung may jowa ka na, magtantan, wag ka nang humarot, no? Wag ka nang lumandi-landi dyan. So let's see additional messages about naman sa health. So there's a Three of Cups by celebration. Makakaranas ka ng kumbaga kaginhawaan with the Six of Swords transition para makakalaya ka na sa tinik ng nakaraan. Ganon. Kumbaga makakalaya ka na sa mga kumbaga blockages, sa mga pagsubok. Kumbaga, eto na yung huling tadyak na lang sa eksena mo, itong financial crisis or kumbaga maaring nagkaroon dito ng parang ano, Kumbaga, dahil sa tiwala mo, no, there's a faith eh. Dahil sa tiwala mo, naggarantor ka, ti, naggarantor ka. Ang ending, ikaw ay nagsasuffer. No, kaya matuto ka na. This is the lessons na kailangan mong pakakatandaan with the Wheel of Fortune, no? Ang pag-ikot ng kapalaran for you ay parang gulong ng palad, no? Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Kaya galingan mo para lagi kang nakaibabaw. Ay, come on. So let's see what is additional messages for a magical fairy messages. For magical fairy messages, guys, let's see. For magical fairy messages, so there's an information with the whom do you need to forgive, no? Ano yung mga bagay na kailangan mong bitawan, pakawalan? Yung old anger, yung old beliefs or something na parang old black negativities, no? Yun yung kailangan mo ditong pakawalan. Kasi may mga bagay na kailangan mong tanggapin. At there's a you wish is granted. At dito matutupad yung mga pangarap mo, no? Dito na yon, eto na yon, guys. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there is an altar, I told you so, harvest time. So this is the moment na unti-unti mo na makuha. And there's a solid foundation. Pinalalakas at pinatitibay ka ng ating Panginoon. At sinasabi dito, kumbaga, unti-unting paghilom. And there's, wow, there's an healing. See, I told you so. Unti-unting paghilom at unti-unting paggaling sa mga sugat ng nakaraan. Dagok man yan or pighati or mga karanasang nagbigay sa'yo ng sakit at kirot. And there is a comfort zone. Kailangan mo na lang labanan at kumawala sa kinakatakutan mo. No? Alisin mo yung doubt and fear. Kasi yan ang magbibigay sa'yo ng blockages para hindi mo maisakatuparan ang iyong mga hangarin. So let's see what is the synchronicities. And there's an artist. So see, kailangan, kumbaga artista ka dito, ti ikaw ang bida ng buhay mo. O ikaw yung magiging bida ng eksena na yan. So kaya kailangan galingan mo. And there is a beauty. Pagandahin mo ang kwento mo. And there's a dreamer, no? Tuparin ang mga pangarap mo and you are being a dreamer, no? Kumbaga marami kang pangarap, marami kang bagay na gustong matupad. So ngayon pa lang umpisahan mo ng tuparin. For Archangel Michael messages, for Archangel Michael messages. So there's an information dito with use your imagination and you see the answer, no? Gamitan mo to ng intuition at makikita mo ang kasagutan sa mga katanungan mo. And of course, sinasabi dito guys, there's a ask Archangel Michael to help you from your situation. No, humingi ka ng gabay sa ating Archangel Michael para makaalis ka sa situation mo. And your home is protected by angels. So, protektado ka ng ating mga gabay. So, let's see what is the energy.
And there's the thinking man. So, kumbaga tinitignan ka ng person mo bilang isang diamond if you are a man. Now, if you are a woman, kumbaga tinitignan mo ang isang tao na parang napakahalaga sa iyo, no? And there is a, oh, may mangkukulam, mag-ingat ka, may inggitera, no? Kaya pala there is a justice dito at there's a faith na talaga susubukan ng iyong tiwala at pananampalataya. There's a deceit. Mag-ingat ka, may mangkukulam, no? So let's see what is the Moonology. For Moonology, and look at the bigger picture. Tingnan mo yung magagandang kahihinatnan or yung magiging consequences or yung magiging outcome ng eksena mo, no? Kailangan tingnan mo yung sarili mo 5 years from now kung ano na yung sitwasyon mo, ano na yung magaganap na pagbabago, ano na yung development ng buhay mo, no? And of course, there's a prosperity lies ahead. Talagang, kumbaga, nakalaan talaga na maging masagana ang buhay mo. Kailangan mo lang talaga maging masikap at maging masinop, no? And there's a luck is in your side. Ang swerte ay papabor na sa'yo and believe the impossible, no? Lahat ng mga imposible ay posible. Kaya kung akala mo nandiyan ka sa sitwasyon ng kalugmukan na hindi ka na makakabangon, no, nagkakamali ka. Iaangat ka ng Panginoon, diba? Kumbaga kung may mga part na parang feeling mo down na down ka, huwag kang mag-alala, ipagdasal mo sila. No? At ipagdasal mo yung sitwasyon mo na makakaalis ka na sa sitwasyon mo. And Archangel Raphael messages, use your natural healing abilities. So, ibig sabihin, kailangan mo mag-cleansing. Kung may mga blockages or may mga humaharang sa'yo para sa pagtupad ng mga pangarap mo, ngayon pa lang mag-cleansing ka na, no? Kailangan mong alisin at waksiin at kumbaga, sirain ang nagsisilbing balakid sa iyong mga pangarap. For the chakra, there's a guilt, no? Itong tao na to galit na galit sa'yo. No? Itong tao na to may galit sa'yo. And see, there's a guess, no? Kumbaga, lagi nagbibida-bidahan, no? Ibig sabihin dito, kumbaga, nakakausap mo to, no? Pero yung pala may lihim na galit sa'yo. No? Parang feeling niya dito sinasapawan mo siya, parang feeling niya dito parang, kumbaga, inaagawan mo siya ng atensyon, ganon. And there's a recovery. Don't you worry, makaka-recover ka at the end of the time. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a justice. So karma is coming. So talaga makukuha mo ang hustisya. Diba? There's a fair fight. There's a animal. So some of you animal lover. And there's a protected. You are being protected by Angel Spirit. Additional messages for Angel Spirit Guides. And there's an information with the denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yung awareness. So, hindi sa natatakot ka, no? Nangangamba ka lang sa mga bagay na posibleng mangyari. Ganon. Pero kailangan mong magtiwala, diba? And kasi kailangan mo i-boost yung self-esteem mo dito, no? And there's a change, no? May mga bagay na unti-unti na mababago, no? At may mga bagay na unti-unti na magde-develop. So let's see what is additional angel spirit guides.
And there's an information with the called, no? Soul gift, training, and it's time to step up, no? Para ito na yung oras ng pagbangon, no? Pagbangon mula sa pagkalugmok. At sinasabi dito ng weight of the world, no? Bitawan at pakawalan mo ang nagsisilbing pabigat sa buhay mo. There's boundaries. Let it go. It's not your care to carry, no? So, kung may mga bagay na hindi mo dapat binibitbit, no? Kumbaga, bitawan mo, lalo-lalo na yung sama ng loob, lalo-lalo na yung mga pananakit at pighati ng nakaraan, napakawalan mo yan kasi yan magsisilbing blockages kaya hindi mo matupad yung mga pangarap mo. And there's an environment, some of you guys, no, pati sa mga environment mo ng mga tao na sa paligid mo ay mga toxic din. And there's a mystery, the intuition, no? Maraming misteryo sa paligid mo, maraming sikreto, maraming taong, kumbaga hindi pa lubos na kilala. Yung kaharap mo pero kilala mo lang sila sa pangalan pero hindi mo sila lubos na kilala sa pagkatao nila, 'di ba? So let's see what is a Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, "Ask and shall be given to you." Lumapit ka sa ating Panginoon at kumbaga magtanong ka, lumapit ka, humingi ka ng gabay, no, at ibibigay niya sa iyo yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo, 'di ba? Kumbaga humingi ka ng gabay, linisin, alisin, at yung mga bagay na yan magbibigay ng instrumento si God para tulungan ka. Ayun ang ihahatid niyang mensahe sa iyo. The angel's answer represent, don't stop. Walang hihinto, laban ng laban, 'di ba? At sinasabi dito guys, there's a you're ready, maghanda ka. No, may malaking pagbabago o magaganap sa eksena mo. And reconsider. No, kailangan mo i-considera. So let's see what is the Romance Angels. And express your love. No, ipakita mo yung totoong pagmamahal mo. Wait lang guys. Okay. So let's see additional messages for Romance Angels. And there's a wedding. So ipakita mo yung pagmamahal mo dito ha. Ipakita mo kung gaano mo siya kamahal yung person mo or either there's a wedding, there's a higher level of commitment. Mayroon nang ikakasal dito or malapit nang ikasal. Oh, iti. Sana all. And let's see what is the angel's number. 444, blessing in disguise. I told you so. Yung tulong ng Maykapal, di ba? There might be some difficulties ahead, but your wish push through. You got this. If you had been struggling or feeling lost, the winds of change will blow in your favor. If you've been suffering or feeling lost, something may fall apart, but you're building that framework For something much better, hang in there. So, see, magtiwala ka. May mga bagay na akala mo nandun ka na sa part na parang wala nang pag-asa, pero biglang pak, may tool. There's a God will provide and there is a blessing in disguise. No, may mga biglaang tulong ng ating Poong Maykapal na hindi mo ina-expect, 'di ba? May mga instruments si God na bibigay para tulungan ka, 'di ba? So let's see what is the messages of life. And there's an information with an unconditional love. So dito papasok ang unconditional love today. I choose to see the light in everyone. I seek the divine in each being. And I accept others as they are. I bring compassion to all my brother and sister of the light. I offer unconditional love to everyone I meet. I join my soul with theirs so that we may grow together in universal love. So see, kumbaga may pag-ibig dito na hindi mo, kumbaga hindi mo ma-explain kung paano mo siya minahal or paano mo gusto yung isang bagay na yon. Kumbaga, the more na parang masaya ka sa bagay na yon, gawin mo, no? Kumbaga, ano yung makakapagpasaya sa'yo, gawin mo, no? Kasi, kumbaga, yan ang makakatulong sa'yo para makapag-create ka ng mga bagong ideas, para makapag-create ka ng mga bagong plano, at mga bagong opportunity na papasok sa'yo ay magiging masagana, no? So guys, this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!